Good morning, mga ka-farmers. Libre patubig. Lakas ng ulan kagabi. Basang-basang palay natin. Ayun, uwi na kami. Oh, tubig-tubig. Wala man lang makuhang kuhol, tayo ulam.
Patay pa yung mga kuhol.
Siguro pag nagtubig-tubig ang palay, baka marami ng kuhol, no?
Ano, patay pa naman. Ikaw muna sumipa ng motor mamaya. Para hindi maganda tsinelas mo.
Oh. Oh, nung oras pa lang, eh, ang init-init na. Pauwi na kami.
Yung itlog ng mga yan, mabubuhay.
Yung
Mga kuhol. Siyempre, naulan ano.
Uwa, baka yan yung pag nagtubig tong palay.
Lalabas na
Yan ang mabubuhay.
Yung maliliit na ano.